Ito na, Amerika may niluluto ng plano sa South China Sea. Naghain ng resolusyon na magpapatibay ng kooperasyon ng Pilipinas at Amerika. US Task Force Ayungin kumpirmadong sasamahan ng mga tropang Amerikano sa Palawan. Ano na ang gagawin ng China para kontrahin ito? At US President Donald Trump, kaya nga bang paamuhin ang China? At gaano ba kahalaga ang pangalawang termino ni Trump para sa Pilipinas? Mga kahistoryador, sa gitna ng lumalalang tensyon sa South China Sea, nagpakita ng malakas na suporta ang Estados Unidos sa Pilipinas. Kamakailan lamang, nagpasa ang kapulungan ng mga kinatawan ng Estados Unidos ng isang resolusyon na nagpapatunay muli sa kanilang matatag na pangako sa depensa ng Pilipinas. Nananawagan ang resolusyon para sa mas madalas na magkasanib na patrol sa South China Sea, kasama ang iba pang mga kaalyado nito upang maitaguyod ang kalayaan sa navigation at overflight. Bilang karagdagan, muling pinagtibay ng resolusyon ang pangako ng Estados Unidos na gamitin ang Mutual Defense Treaty kung sakaling magkaroon ng armadong pag-atake laban sa mga ari-arian ng Pilipinas, kabilang ang mga barko ng Philippine Coast Guard sa South China Sea. Patunay ito, mga kahistoryador, na handa talagang suportahan ng Estados Unidos ang Pilipinas. Ang pag-aproba sa resolusyon ay nagpapakita ng lumalalim na ugnayan ng depensa sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos sa ilalim ng mga administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Pangulong Joe Biden. Kamakailan lamang, inaprubahan ng Estados Unidos ang 500 USD milyon ng pondong militar upang tulungan ang Pilipinas na gawing moderno ang kanilang panlabas na depensa.
Sa kabilang banda, sa ulat ng GMA News Online, mukhang isinasaalang-alang na ng Pilipinas ang paglalagay ng mga tropang Amerikano sa standby mode sa West Philippine Sea, partikular sa mga lugar na may mataas na tensyon, kasunod ng paglikha ng US Task Force Ayungin. Ayon kay Ambassador Jose Manuel Romualdez, ang hakbang na ito ay bahagi ng mas malawak na estratehiya upang mapanatili ang seguridad at katatagan sa rehiyon. Kung noong una ay tumatanggi pa ang Pilipinas sa alok ng Amerika, tila may kakaibang ihip ng hangin na nagpabago sa desisyon ng ating mga opisyal. At ngayon ay balak na ring humingi ng tulong sa Amerika. Ang US Task Force Ayungin ay itinatag upang suportahan ang mga operasyon ng Armed Forces of the Philippines sa mga maritime zone, partikular sa Ayungin Shoal. Ang Ayungin Shoal na matatagpuan 105 nautical miles mula sa Palawan ay nasa loob ng 200-mile exclusive economic zone ng Pilipinas. Ngunit inaangkin din ito ng China. Ang presensya ng task force ay naglalayong mapabuti ang maritime domain awareness at tulungan ang Pilipinas sa pagsubaybay sa mga aktibidad sa paligid ng shoal, kung saan madalas na hinaharangan ng mga puwersang Tsino ang mga misyon ng muling pagsuplay. Malaking tulong ito dahil kung iisipin mo, kung may mga tropang Amerikano ang naroroon ay tiyak mag-aalangan ang China na magsagawa ng kahit na anumang maritime explorations sa mga sakop na karagatan ng Pilipinas. Bagamat ayon kay National Security Advisor Eduardo Año, hindi direktang lalahok ang mga tropang Amerikano sa mga aktwal na misyon, sila naman ay magbibigay ng suporta sa pamamagitan ng intelligence, surveillance at reconnaissance. Ang paglikha ng task force ay bahagi ng Visiting Forces Agreement at Mutual Defense Treaty sa pagitan ng Pilipinas at US na nagbibigay daan para sa mas malalim na kooperasyong militar. Ang task force ay hindi lamang nakatuon sa Ayungin Shoal, kundi bahagi rin ito ng mas malawak na estratehiya upang mapanatili ang isang free and open Indo-Pacific.
Sa kabila ng tensyon mula sa China, ang pagkakaroon ng task force ay isang pahayag ng pagkakaisa at suporta mula sa US para sa Pilipinas. Mga kahistoryador, kinumpirma na nga ng Armed Forces of the Philippines na mayroong US Task Force Ayungin sa Palawan at sinabing ito ay nag-o-operate sa ilalim ng Western Command ng AFP. Ayon kay AFP Public Affairs Office Chief Colonel Xerxes Trinidad, ang mga tauhan ng US sa Palawan ay nagbibigay ng teknikal na tulong sa pamamagitan ng isang grupo ng pagbabahagi ng impormasyon sa loob ng Command and Control Fusion Center sa Western Command. Tumanggi ang opisina ng Public Affairs ng Joint US Military Assistance Group na magbigay ng karagdagang impormasyon tungkol sa Task Force Ayungin. Sinabi ng Embahada ng US na sa Task Force Ayungin, napabuti ng mga puwersa ng US ang kanilang interoperability sa militar ng Pilipinas, partikular na sa pagtulong sa pag-secure ng interes ng bansa sa West Philippine Sea. Si US Defense Chief Lloyd Austin III ang nagsiwalat. Sa isang post sa X, ang pagkakaroon ng Task Force Ayungin sa kanyang pagbisita noong Martes sa punong tanggapan ng WESCOM sa Puerto Princesa City sa Palawan. Ayon sa kanya, nakipagpulong siya at pinakiusapan ang mga tropang Amerikano roon na tumulong sa Task Force Ayungin bilang bantay at suporta ng ating mga tauhan laban sa agresibong aksyon ng China. Nasaksihan din niya ang isang Philippine Navy Tech demonstration na nagpapakita ng T-12 unmanned surface vessels. At alam nyo ba mga kahistoryador, hindi lang pala mga pekeng produkto ang ginagawa ng China. Dahil ayon kay Surigao del Norte Representatives Robert Ace Barbers, may mga pekeng bangkang pangingisda rin pala silang pinapadala sa karagatan ng Pilipinas na pinamamahalaan ng kanilang Coast Guard at naval personnel. Nakakagulat, di ba? Nakadisguise pala sila bilang mga ordinaryong mangingisda. Pero ang totoo, mga sundalo pala ang nasa likod ng mga bangkang yan.
Sinabi pa ni Barbers na pati mga military intelligence officers nila ay nagkukubli na rin bilang mga manggagawa o tauhan ng mga Philippine offshore gaming operators. Ang mas nakakabahala, ang mga pekeng bangkang pangingisda na ito ay bahagi pala ng planong makontrol ng China ang West Philippine Sea. At kapag hindi natin agad ito nasolusyonan, ay tiyak magiging seryosong problema ito sa hinaharap. Kaya dapat tayong mag-ingat, mga kahistoryador. Ang mga Chino hindi na lang sa palengke naglalako ng mga pekeng produkto, pati na rin sa ating karagatan. Maraming mga eksperto ang nagsasabi na kayang magawa ni US President-elect Donald Trump na paamuhin ang maladragon na pag-uugali ng China sa rehiyon. Totoo kaya ito? Nitong mga nakaraang buwan, ang Pilipinas ay muli na namang naging sentro ng atensyon sa pandaigdigang komunidad. Ang ambisyon ni Xi Jinping na palakasin ang impluwensya ng Beijing sa rehiyon, lalo na sa Timog Amerika, ay nagdulot ng matinding pag-aalala sa Estados Unidos. Ayon sa ulat ng Philstar.com, nagpatayo ng isang malaking daungan sa Peru ang China, ay naglagay din ng mga base militar na malapit sa Amerika. Tila pagpapakita na binabantayan din ng Beijing ang Washington. Bilang tugon, hinanda ni Donald Trump ang US na magtayo ng mga base militar sa Japan, Taiwan, South Korea at Pilipinas. Tiniyak din ni Trump na mapapanatili ang kanilang impluwensya sa rehiyon, lalo na sa South China Sea, at gagamitin ang Pilipinas bilang isang strategic course. Ang Trump presidency ay nangangahulugan ng mas maraming suportang Amerikano para sa Pilipinas. Ngayon, sa patuloy na pangbubuli ng China sa Pilipinas sa West Philippine Sea, malamang na doble o triplehin ng US sa ilalim ni Trump ang military at iba pang suporta para sa ating sandatahang lakas. Hindi ito dahil mahal ni Trump ang Pilipinas. Hindi siya kailanman naging maka-Asyano, lalo na't hindi maka-Pilipinas. Sa halip, layunin ng US na protektahan ang sarili nitong interes at mapanatiling libre ang South China Sea para sa international na navigation. At bakit nasabi kong kayang mapaamo ni Trump ang China?
Dahil kung si Xi Jinping ay isang war hawk, si Donald Trump ay 1,000 beses na mas agresibo kaysa sa kanya. Sigurado ako na muling papalakihin ng Amerika ang kahinaan ng China sa pamamagitan ng pagpataw ng malalaking taripa sa mga produkto ng China na pumapasok sa US. Ibabalik ni Trump ang mga trabaho sa Amerika sa pamamagitan ng pag-uwi ng mga Amerikanong kumpanyang gumagawa ng mga produkto at serbisyo sa China. Sa pamamagitan nito, mapipilitan ang China na sumunod sa Amerika dahil alam nilang mas malaki ang mawawala sa kanila kapag nagmatigas sila sa administrasyon ni Trump. Mga kahistoryador, parang nakakaintriga yung pagbabalik ni Donald Trump sa politika. Maraming nagtatanong kung ano kaya ang ibig sabihin nito para sa ibang bansa, lalo na sa Pilipinas. Ang panalo niya na hindi inaasahan ng marami nagdulot ng maraming debate tungkol sa kung ano kaya ang mangyayari sa politika at diplomasya ng US. Pero kung si Orion Perez Dumdum ang tatanungin, isang historian at reform analyst, ang diskarte ni Trump na nakatuon sa negosyo ay pwede ngang mag-iba ng relasyon ng US at Pilipinas at magdulot ng mga pagkakataon sa ekonomiya ng Pilipinas. Mas gusto ni Trump ang pakikipag-usap kaysa sa paggamit ng militar. Kaya pwede ngang humina ang tensyon sa China na maganda naman para sa Pilipinas. Sa unang termino ni Trump, medyo okay naman ang relasyon ng Pilipinas sa China at posibleng magpatuloy ito sa ikalawang termino. Kaya mababawasan ang pagkakataon na magkaaway ang US at China na maganda para sa Pilipinas. Sinusuri rin ni Orion kung paano makakapagpababa ng presyo ng langis ang mga patakaran ni Trump at makakatulong ito para mabawasan ang gastos sa kuryente sa Pilipinas. Kung patuloy na mag-i-import ng langis si Trump mula sa Iran, mas matatag ang presyo ng langis at mas maganda naman ito para sa ekonomiya ng Pilipinas.
Sa madaling salita, medyo komplikado ang sitwasyon sa mundo ngayon. Pero kung gagawa ng tamang mga patakaran, pwede tayong magkaroon ng mas matatag na ekonomiya, mas mababang tensyon sa mundo at mas magandang posisyon sa pandaigdigang merkado. Ikaw, mga kahistoryador, pabor ka ba sa US Task Force Ayungin? Ano ang masasabi mo sa pekeng barko ng China? At naniniwala ka nga bang kaya ni Donald Trump na paamuhin ang China kapag siya na muli ang presidente ng Amerika? Comment down below ang inyong mga opinyon.